Mamasyal nga pala kami ngayon at kasama ko nga pala si Sarah Jean at Aliyah Jean, ang mga angel ng buhay ni Birador Dongski, at habang pababa sila at ito tuwang-tuwa ang mga luka-luka hahaha, joke lang hahaha, at nakakaluka itong nagbabasa hahaha, sempre joke lang uli yun, at kasunod na nga si Papa Ang. At ang lupit ng entrada niya may pa-music pa haha, ang lupit mo Papa Angs. Kasunod niya na din si Mama Amy aka Mama Ams, hindi rin siya papatalo, may pa-music din ang lupit hahaha. At kasunod agad ang walang kwintang intro hahaha, yari na sempre malupit yan, Birador Team Vlog yata yan hahaha, kita nyo naman tuwang-tuwa si Mama Ams hahaha.
Ayan guys. Uwi na si Mama kaya ipapasyal muna namin siya.
Sige sige takbo pa, tuwang-tuwa talaga sila pag nakalabas sa kwadra hahaha. Naglalakad na pala kami papunta sa sakayan ng jeep, kahit sobrang init nagkukulitan pa rin sila ito kasi ang bandeng namin mamasyal sa SM ayan na may jeep na.
Hatid namin si Mama sa PITX, kaya bago namin siya ihatid, ay siyempre ipapasyal muna namin siya. Papunta kami ng Native <laughs> ATM. Napunta kami sa ATM. <laughs> Doon kami magkakain kaya wala kaming tanghalian, wala kaming almusal. <laughs>
Hala grabe si Melanie, uupo na lang may pa-music pa hihihi.
Saan yon? Saan? <laughs> Saan yon? Ah, may ATM na. Sasakay kami ng brum brum. Yan. Sasakay kami ng brum brum.
Sige sige sak na kayo. Ay na magbayad kayo ha, huwag magpakloy ha kasi kuloy ni paring driver hahaha, joke lang yun.
Siyempre. Ha? Si Aliyah. Sasakay ng brum brum. Sasakay na kami ng brum brum. Aliyah. Ay. Si Papa Ongs ang aming kasama. Sarah Jean at si Aliyah. Milani. Ayun, lumipat, lumipat. Ayun si Mama. Nandito kami sa Brum Brum. Ayun na, sa Brum Brum. Ito ang aming Aliyah, oh. Kapit, oh. Tuwang-tuwa, oh, Aliyah, oh. Pati Nanay, oh, tuwang-tuwa, oh. Ayan, tuwang-tuwa, oh.
Tuwang-tuwa si Milani, oh. Ay, Aliyah, oh, tuwang-tuwa, oh. Ay, nanay, tuwang-tuwa din, oh. Ay, Milani, tuwang-tuwa.
<laughs> Text sa PITX. Ayan, papunta kami PITX. Ihahatid namin si Mama. Ayan, siyempre, lahat kami naghatid. Kasama si Papa Ong. Ayan, mamaya-maya lang ngayon nasa PITX na kami. <laughs> Ayan na, ito na kami. Bababa na kami. Ito na. Yehey! Ano, Papa? Mama? Siyempre, si Mama. Ay, ito kasi guys, kailangan namin pumunta dito. PITX ba to? Huh? Milani, ano ba to? PITX na to? PITX to? Ano? Ay, may buriring.
Narating na nga namin ang SM, pasok na nga kami, kita nyo itong mag-asawa na si Mama Ams at Papa Ams, ang sweet naman nila.
PITX ma. Dito na kami sa PITX. Ay! SM pala to. Paano tayo napunta dito?
Pagkapasok nga namin sa SM wala na kami pera, paano tagutom na kami, kahit gutom na maglakad-lakad muna kami, malay natin baka may maawa pakainin kami, hahaha, charing lang, andito talaga kami kakain kasi wala kami makain sa bahay, walang bigas doon, hahaha.
Ano na? At siyempre, dahil nagugutom na kami, dahil alas 11 na ngayon, hanap tayo, Aliyah, hanap tayo ng ano, makainan. Siyempre, kakain muna kami. At siyempre, dahil nagugutom na kami, kakain muna kami.
Dito maraming pagkain dito, hahaha, unlimited pa dito lang yan sa paborito ng bayan sa Mang Inasal, hahaha, loko nagpromote pa, hahaha, nakakabusog naman kasi kaya kahit saan pwede ipagmalaki.
Eh? Siyempre, naghahanap kami ng makakainan. At sa unahan, mayroon na yata. Kaya, tuwang-tuwa eh.
Na mga gutom, kaya naman nakahanap na tayo ng makakainan. Ito siya, Mang Inasal. Kaya ayan, dyan tayo kakain. Tara, let's go. Busog na sa
Ayan na ang inasal, nakapag-order na ako kaya may reservation na kami numero 61.
Meron na tayong reservation number 61. Okay, nandito na ang mga kasama ko. Number 61. Tawagin mo na. <laughs> Ayan ang reservation natin. Kakain na tayo mamaya-maya. Apa, nagutom na pa?
Ayun na.
<laughs> Ayan si Mama kasi uuwi na yan si Mama. Kaya dito muna kami bago siya umuwi. Kakain muna kami at manananghalian dahil wala pa pala kaming almusal. Alas 12 na. <laughs> Okay, ano ba si Sarah tatawagin? May reservation na tayo. Ayan, number 61. Antay na lang natin. Ayan, dito tayo. Waiting tayo sa ano. Gutom ka na?
Gutom na gutom na.
Ayan si Mama. Pa, naghinuktok man. <laughs> Milane, gutom ka na, Milane?
Oo.
<laughs> Ay, gutom na gutom na.
Gutom na gutom na. Gutom na gutom na.
Alam.
Ito, napakamura.
Wala pa rin ang ating kain. Ito. Antay-antay lang.
Ay hindi halatang gutom na ang mga kasama ko tuwing titingin sila sa akin parang gusto na nila akong kagatin, hahaha charing lang, sabi kasi nang hintayin daw ng 20 minutes okay lang, nakakapagtiis pan aman. Huwag mag-alala mga kasama, maya-maya ang pagkain natin ay ihahain na. Ayan na, meron na tayong pagkain, sige sige kain na, alam kong gutom na kayo kasi walang bigas sa bahay, haha. Daldal ako ng daldal dito, ubos na pala, nagkabulol-bulol na ako dito, kakadaldal inubusan nyo pa, walang hiya kayo, buto ang tinira nyo, hahaha, sige lang.
So ayan, nakakain na kami. At wala nang natira, ayan. Si Sarah Jane ay ngat-ngat-ngat na. Ayan, si Papa, si Mama, ano ma, kumusta? Busog na? Busog na. Busog na. Ano pa? Ginuktok mo pa? Busog na?
Busog ka na, oh.
<laughs> Ayan. Si Milani kumakain pa rin. Oh, ang nginat-ngat na.
Ngat-ngatan mo.
Sulitin mo na, Milani. Kakain. Ano? Oh, may laman ba yan, oh? Ano? Hinga, subo nga. Ngat-ngat. Ah! Mm. Mm. Yan. Meron pa kaming dessert. Halo-halo. Ayan. Ayan.
Ayun. At mama, naubos na.
Sarap pa.
Halika na.
Sarap pala dito ang pagkain sa Jollibee o sa ano, sa Mang Inasal.
Ano to?
Sarap.
Jolly Nasal?
Sarap pala dito ang pagkain sa Mang Inasal. Nakakabusog.
Ayan, mahina, dalawang order lang, kanin. Ayan, nakadalawa lang.
Nakasampa akong kanin.
Ah, dalawa lang. Si Milani, ilan sa'yo Milani?
Nakapat.
<laughs> Ay, ikaw, ilan bang ilan yan? Ayun pa kanin, no?
Kevin, tatlo.
Ayan.
Ito, lima.
Dessert muna tayo, ayan. Ay, and sweet.
Ang sweet naman ni Mama Ams at Papa Angs, hala si Melanie kinilig sa nakita niya, haha sige pero okay lang yan kiligin basta matuto ka muna ng squirot bago humarot, hahaha joke lang Melanie, segi babay na kay Kapiraw na napipirot na ako bang ginapan o makaturog na ako kay maaga pa ako gigising bukas para magtambay st maglaba at pagtapos magtungits, hahaha babay na babo.
Ayan na. Siyempre, ayan, kasama ko si Aliyah. Hey, Aliyah! Hey!
Mayroon pa.
Ayan. Hi! Hi!
Ah, ito may tira pa.
<laughs> Naghagad pa si Pao, oh, ah. Nabitin sa soft drinks.
Wala dito.
Ayan.
Ito, may tira pa si Melanie.
<laughs>
Sarap.
Milani, may halo-halo pa yan, oh. Yan. Ngat-ngatin mo na yan. Uy, magkanin ka? Bitukon ka niyan. Yan, oh. Inom na si ano. Painumin mo na. So, ayan guys, nakakain na kami ng Mang Inasal. Kasama si Aliyah. At saka yung halo-halo namin, hindi pa namin natitira, oh. Yan pa, oh. Dahil kumakain pa rin sila hanggang ngayon. Yan. So, thank you. Milani, may halo-halo ka pa. Ano, saan mo pa ilalagay yan? May halo-halo pa, oh. So, dito sa Mang Inasal sa SM South Mall. Dito tayo. Oh, mamaya na. Kumakain pa, mama. Ala, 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 ala. Oh, ala, hi. Ay, maghalo-halo siya. Dali, halo-halo. Cameraman. Ito, ito.
Malaki ng tiyan ko.
Kasama ko dito sila Sarah Jean at Aliyah Jean, Melanie Oscar Birador codename Papa Angs at Amalia Birador codename Mama Ams at ang cameraman na si Dongski at andyan din sina Boy Tamba at Joel Abs.
Sila dito. Boy Tumba, andon. So, ayan. Pero, Rumble. Okay.
Okay, bye bye.
Hindi, mamaya pa ano. Mag-antay pa naman yan. Okay, mauna na kami. Aba, bilisan nyo na. Kaya mag-Tom's World pa tayo. Maglalaro pa si Aliyah. Di ba, Aliyah, maglalaro ka pa? Lani, ano? Kaya pa? Ayan. Ito, nahuli ko si Boy Tumba. Julabs. Ano ginagawa niyo dito? <laughs> No. Te, yung ano, te. Tara mo na. Ayan. Mauna na kami sa Tom's World. Maglalaro pa si Aliyah eh. Nahuli ko sila. Bye-bye. Ha?
Naghanap rin kami ng ano, bigas.
Ah. <laughs> Ba. Tarini. Sasakay daw sila dyan. Sasakay daw sila dyan, no? Ah! <laughs> Sasakay sila dyan. Ano pa? Nakapili ka na? Ha? What's your mga kaberador? What's up? What's up? What's up? Tapos na kami kumain. Dito na kami nagtanghalian. Ngayon, doon naman ang hapunan kalaimning. Kaya, oh, hanggang dito na lang. Bye-bye!
I need a lover to keep me sane. Pull me from hell, bring me back again. Play me the classics, something romantic. Giving my all when I don't even have it. I always dreamed of a summer Someone who feels like a holiday.